Every Sunday talaga ay umuwi kami dito sa lugar ng aking asawa, dito sa Ladol, dahil nga dito kami nagsisimba tuwing Linggo. At ito na nga, nagsisimula na yung service. Kahit gaano pa naman kabisi yung buhay natin araw-araw, ay maglaan talaga tayo ng panahon at oras sa ating Panginoon dahil nga siya yung may-ari ng lahat-lahat. Kahit gaano pa natin ka-hardworking at gusto natin mangyari sa ating buhay, kung wala tayong Panginoon ay useless lang talaga ang lahat, guys. Kahit na gaano pa kahirap ang buhay sa mundo, kung nandyan ka sa presensya ng Panginoon ay parang wala lang, ay ayos na ayos ang buhay eh. Pero kung wala ang Panginoon sa buhay mo, kahit gaano ka pa kayaman ay wala ka talagang peace of mind at hinding-hindi ka talaga sasaya niyan. Ayun na nga guys, dahil nga may birthday dito sa kamember namin ay nagpapakain siya at may kaunting salo-salo. Thank you Lord sa blessings. Kahit nga wala dito yung kamembro namin na nagbe-birthday dahil nga nasa ibang bansa siya, ay nagpapakain talaga siya sa kanyang mga ka-members. Tapos na pala kami nag-pray dyan at nagsisimula na nga kaming kumain. Kain po tayo mga kamanang sa inyong lahat. Fast forward nga pala, pauwi na pala kami ng aming bahay at bago kami makarating sa aming bahay ay bibili muna kami ng isang pirasong bangus guys dahil nga wala kaming uulamin ngayong gabi. Yung may-ari pala ng tindahan na ito guys ay pinsan ni Dandan yung babae at nandito yon sa Tukawal kung makikita nyo kung taga Tukawal po kayo. So ayun na nga, nakarating na nga pala kami sa aming bahay at nakipaglaro yung aking anak sa aming kapitbahay. Buti na lang talaga umuwi na si Dudong dun sa harap namin ng bata ay may kalaro na yung aking anak dahil nga may kalaro na yung aking anak, hindi na siya maboboard. Mas maganda talaga na may kalaro ang ating anak para marunong naman siya makihalubilo at para naman ma-develop yung kanyang way of talking. Yung anak ko kasi guys, hindi siya magsasalita pag hindi mo kinakausap. Kaya nga ay mas maganda talaga na may kalaro siya para naman ma-develop yung kanyang pagsasalita. Ayun na nga guys, malapit na nang gumabi ang araw, ang bilis-bilis ng oras. Kung mapapansin nyo, palubog na yung araw pero ayaw pang umuwi ng aking anak dahil nga nawiwili pa siya sa kakalaro niya. Kaya hinahayaan ko muna at nagbi-video muna ako habang naglalaro pa sila. Luto na pala yung aking sinigang na bangus dyan. Hindi na ako nagvi-video habang nagluluto dahil nga gabi na at madilim dito sa loob. Kaya nga ay dalawa lang kasi yung ilaw ng ginagamit namin. Nasira na yung isa. Ayan nga pala, luto na yung ating sinigang na bangus at kakain na pala kami niyan. Kung dati guys, kung bumili ka ng isda ng 100 ay marami-rami na. Ngayon ay isang piraso lang. Naku, Diyos ko Lord naman, kailan pa kaya ang hustisya ng napakamahal na mga bilihin ngayon? Kahit nga napakamahal ng mga bilihin ngayon ay hindi na tayo magrereklamo dahil nga ganun talaga ang realidad. Naku naman talaga ay tanggapin na natin ang katotohanan. Kahit na magrereklamo tayo ay wala ding mangyayari, ay ganito na talaga ang buhay natin kaya tanggapin na natin. Naku naman talaga. So ayun na nga pala, ready na yung pagkain ng aking anak at hinihimay ko na yung bangos dahil nga matinik yung bangos kaya ready na yung pagkain ng aking anak. Thank you Lord sa blessing. Kain po tayo.
Kinabukasan, nagluto na ako ng pinakbet dyan dahil nga maaga yung pasok ng aking mister, kaya maaga din akong gigising. Kahit nga hindi kumpleto yung rekado dyan ay kailangan talaga nating magluto ng gulay kahit na hindi kumpleto. Ayan, luto na rin ang aking pinakbet with tilapia. Pagkatapos ko palang magluto at nakaready na yung mga pagkain ng aking mister, kaya umalis na pala yung aking mister at isusunod ko na ring iluto yung ating saging, guys. Dahil nga binigyan ako ng ate ko, kaya magluluto ako ng pritong saging dahil nga gustong gusto ito ng aking anak. Ang ginagawa ko nga pala dyan ay dinamihan ko na ang pagluluto ng saging dahil nga gagawin namin ng merienda namin ng aking anak mamaya. Buti na lang talaga, guys, at maraming punuan ng saging yung ate ko at binibigyan niya kami dahil nga hindi maramot yung ate ko, kaya nagte-thank you ako sa Panginoon dahil nga napakaswerte ko sa ate ko. Minsan lang kasi kami nag-aaway ng ate ko, siya lang naman kasi ang kasundo ko noon pa man. Buti na lang talaga at malapit yung ate ko sa akin kahit papano dahil nga malayo kami sa aming mga magulang. Iba talaga pag malapit tayo sa ating mga magulang, no? Pero talagang ganun talaga ang buhay dahil nga nag-aasawa na tayo kaya kailangan nating humihiwalay sa ating mga magulang. By the way guys, mas maganda talaga pag magkakasundo kayo ng magkakapatid at nagtutulungan kapag may problema ang isa, lalo-lalo na pag nahirapan ang isa ay tulungan ang isa. So ayun na nga pala, mainit na yung mantika at ilalagay ko na rin yung ating saging, guys. Ipiprito lang natin ito. Hindi na ako naglalagay ng asukal dahil nga ayaw ko namang matamis para sa aking anak at gustong gusto din naman niyang kumain ng ganito kaya ayos lang. Kahit nung magsisimula pa lang kumain yung aking anak ay hindi ko na talaga siya sinanay ng matamtamis na mga pagkain. Kung minsan naman ay pinapakain ko rin naman siya ng matamis pero hindi talaga sobra dahil nga baby pa siya. Nasa atin naman yun guys kung anong ipapakain natin sa ating anak dahil hindi pa nga nila alam kung ano ang nakakasama at hindi. At kung alam naman natin na hindi ito maganda sa ating anak, bakit natin ito ipapakain sa ating anak, di ba? Bilang nanay, kailangan talaga natin bantayan kung anong kinakain ng ating anak at kung maganda ba ito sa kanilang kalusugan o hindi. Hanggat baby at maaga pa ay kailangan talaga nating ipakain sa ating anak at isasanayin sa mga prutas at gulay dahil nga iyon ay makakabuti sa kanila. Sabi pa nga, mama knows best, kaya naman ay kailangan talaga nating magiging wise sa lahat ng bagay para sa ating mga anak, guys. So ayun na nga pala guys, napahaba na naman yung aking kwento. Ay kakain na pala kami ng aking anak at ready na pala yung aming kakainin dyan ng almusal. Thank you Lord sa blessing. Salamat sa inyong panonood. God bless everyone.